What's up sa inyong lahat? Ayan, magandang gabi sa inyong lahat dyan. So, ayan no, dito na naman tayo sa ano. Guys, shoutout sa inyong lahat. Ah, uh, yun na lang no, ah, uh, tuloy, tuloy lang yung buhay. Meron akong verse ibibigay sa inyo ha, yung ano, uh, Genesis chapter twelve verse three. Basahin niyo po yan, maganda yan. So, yun na guys, let's go.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOST T V.
Yung nga guys, kasama ko ngayon, Ghost Rider T V, si Wild Goose, ayan.
So, yan guys, no, kasama ko ngayon ang Team Warrior of Gods.
So, ah, dito ako bro, libutin ko dito ha.
Real Ghost, ayan bro. Sige bro, dito ako bro. So yan guys, no, kasama ko.
So yun guys, meron lang, meron din wakwak din dito no. So libutin natin to dito para makita nyo guys. So medyo malakas yung ulan dito guys. Ayan o. Ah, bago lang, kakabago lang nag-deliver sila ng kuprasan guys. Yung caretaker dito. Pero paggabi guys, wala sila dito. Takot sila dito. Ayan. No? Kita nyo yan guys. Oh. Diyan ko banda nakita yung aswang oh. Panoorin niyo sa video ko. Sobrang creepy ng ano to, lugar na to. Ayan. Napaka-creepy tong lugar na to guys. Sobra. Ayan. Ah, may pusa. May nakita ko guys. Kita niyo yan guys. Kita niyo yan guys. Ayan oh. Tiyanak ata yan. Tiyanak ata yan oh. Oh. Yun oh. Naka ano. Wow. Ano yan? Bro, may nakita ako dito bro. Yan, nawala. Parang tiyanak. Oh. Lumipad.
Tiyanak ayun guys ba? Kala niyo siguro matatakot ako. Hmm. Baho talaga guys. Pah! Yan sila. Kita niyo yung ano guys, buwan no. Sobrang liwanag. Diyan ko dito ko nakita yung ano, aswang. Yan. Sobrang creepy. Huh! Ayan. Wow! Bro! Kita mo yan bro? Ayan oh! Wow! Wow! Ano yan bro? Bro! Dito ako bro. Hanap ako ng blind spot dito bro. Baka merong ano dito. Um, wow! Wow! Ano yan bro? God. Pangit yung mukha niya bro. Ano bro? Kalansay yung mukha niya bro. Pasukin ko bro. Hmm, ang baho. Ah!
Ang baho bro.
Sobrang baho guys. Hmm. <coughs> Huh. Grabe ang baho guys. Sobrang baho nito. Huh. Amoy patay. <coughs> Grabe guys, ang baho nito. Huh. Dito, dito tumayo, dito bro. Yung nakapula bro. <coughs> Grabe bro, ang baho bro. Hey. Bro.
Yan bro.
Bro. Bro, ang baho bro.
Bro, ang baho dito.
Hey. Bro.
Baka nandito bro. Alam bro, baka nandito.
Di kaya.
Ang langsa. Ang langsa bro.
Ha?
Ang langsa, ang baho.
Bro.
Yun guys, no?
Ang daan ko dyan bro, baka. Ano bro?
Lagay na ano.
Sobrang ano ta?
Bro, sobrang baho bro.
Bro. Sobrang baho talaga. Sobrang baho talaga bro.
Bro, bro. Ang baho talaga.
Bro, nakita niyo yun bro?
Asan bro?
Yung naka-red?
Oo, kanina bro.
Bro, meron ako nakita bro.
Kanina bro.
Meron ako nakita doon bro. Tiyanak kanina doon bro.
Uy.
Ang laki ng mata. Doon kanina.
Ayan.
Tinawag ko kayo kanina doon.
Yan. Kasi ano, napansin ko yan bro. Napansin ko bro, na, napaka, napaka ano talaga. Bro, di ko talaga, ano, alam ko, ano pa yun?
Oh!
Papangit, bro. Papangit ang mukha bro.
May nakita ko sa baba.
Yan.
Dumaan bro. Dito ako bro ha.
Sige bro, sige bro.
Ingat kayo dyan bro.
Sige bro. Sige bro, sige bro.
Bro, huwag kayo magpadala sa takot bro.
Sige bro, sige bro.
<clears throat>
Talaga bro. Bro, bro. Ingat kayo bro ha. Kaano na bro.
Bro, bro, bro. Ano yun bro? Sobrang baho talaga guys.
Ingat ka dyan bro ha.
Ayan oh, tingnan niyo sa Wild Ghost. Naka ano yan guys oh.
Ang baho, baho talaga bro.
Bro!
Uy! Bro! Bro!
Ayan na.
Ayan! Ano nangyari?
Ayan na naman.
Sige bro, yan!
Bro, bro, bro.
Yan, ano, upo ka lang bro, upo ka lang bro.
Bro, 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 bro.
Upo ka lang bro ha. Upo ka lang bro.
Ah.
Yan guys, ito na nangyari guys.
Bro, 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 nanginginig. Nanginginig to bro.
Ito na nangyari sa kanya guys.
Bro, nanginginig.
Yan bro. Saan natin yan bro?
Bro, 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 magdasal tayo, magdasal tayo. Bro, magdasal tayo ha.
Sige bro ha. Sige bro, sige bro.
Amahan ng mga langit noon. Tabangi kami Ginoo. Tabuni mis yung hamili nga dugo. Simulan no nga pako Lord. Bani kami sa mga anghel Ginoo. Bani kami diri nga dapit sa pangalan ni Jesus. Walang makakalapit sa iyo. In Jesus name. Wow. Bro, may naglalakad sa baba bro. Naglalakad sa baba.
Talaga sa baba bro. Bro, yan bro, kaya, kaya na bro. Okay na bro.
Bro.
Yan bro, hawakan mo yung ano bro.
Ha? Hawakan mo.
Hawakan mo bro.
Sobrang baho bro. Bakit ganito dito?
Hawakan mo bro.
Sobrang baho.
Ito na yung spot mo bro. Oh bro.
Baho bro.
Sige bro, sige bro. Ito na yung spot mo bro.
Okay ka na.
Diba? Punta natin diba?
Anong nangyari sa'yo? May sumanib?
Baka
Bigla akong nahilo bro.
Nahilo ka?
Sobrang baho bro.
Busay din, mag-ingat ka rin ha?
Sige bro, sige bro.
Ha?
Sige bro.
Eh, libutin ko dito. Kala ko na no.
Ba talaga dito bro?
Ayan guys. Pray talaga kami guys.
Ba talaga?
Binalik-balikan ko talaga tong bahay na to. Bro, huwag kayong mapapadalas takot bro.
Oo bro. Natatakot ang lugar na napakabaho ng area. Bro. Punta mo dun bro.
Bro, okay ka lang bro? Okay, okay ka na bro? Oh! Oh! Bro! Uy! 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 Bro! Bro, bro, hawakan mo bro! Oh! Uy! Hawakan mo ba? Hawakan mo! Bro, bro, bro. Dito ako bro, dito. Wait lang, wait lang, wait lang. Oh! Grabe. Bro, bro, bro. Bro. Oh. Oh. Oh God. Bro, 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 bro. Dito ako sa baba. Wait lang, wait lang.
Bro, sige bro.
Wait lang.
Oh, ay, ay, ay.
Wait lang.
Ah.
Kunin mo ang kamera niya, Wild Goose. Wild Goose. Kunin mo ang kamera niya.
Ano kasi bro? Sobrang baho bro, parang may tumulak sa akin doon bro.
<coughs>
Ah, babaho nito. Ano ba nangyari dito sa bahay na to bro?
Bro, ang baho bro.
Hmm.
Nilalason tayo dito. Ah.
Iba talaga bro. Maraming salamat talaga sa inyo bro ha.
Huh. Bro, bro.
Kundi pa kundi.
Bro, ano nangyari bro?
Ilang tumulak ako dun bro.
Bro, bakit ang baho?
Babaho talaga bro.
Eh, mag-pray tayo.
Sige bro, sige bro. Ah.
Panginoon, tulungan niyo kami. Wala kami magagawa kung wala ka. Panginoon, nandito kami nagpa- nagpapakumbaba. Tulungan niyo kami. Padala niyo mga anghel, Panginoon, na kami magabayan ngayong gabi, proteksyonan. In Jesus' name.
Maraming salamat bro. Ah.
Ano na? May sumakal sa'yo.
Oo bro.
Ha, may sumakal sa'yo.
Diyan bro.
Alam ko may sumakal sa'yo. Bro, may kumabiba sa, sa ano mo bro, sa likod mo.
Ingat ka dyan bro. Ayun, nakita mo kanina bro.
Oh, nakita ko bro.
Yan. Ah.
Grabe ang baho bro.
Baho talaga bro.
Ang kamera niya.
Kinakita na bro.
Whew.
Ayun bro. Okay lang bro. Ayun, bro. Maraming salamat bro.
Ah.
Kasi ang lakas bro ng ano, pagtulak dyan sa akin kanina bro. Kasi ang babaho, ang babaho talaga bro.
Whew. Ano? Baba tayo.
Sige bro.
Doon tayo sa baba.
Sige dun.
Ah, ah una ako sa baba ah.
Tara bro, tara bro. Tara. Sige bro.
Libutin ko.
Sige bro, sige bro.
Doon kayo. Dito kayo pasok. Ako doon ako pasok.
Oo, sige bro, sige bro.
Ingat kayo dyan ah.
Sige bro.
Grabe ang baho. Ah.
Bro.
Eh.
Oh bro. Ah, ano bro ha? Ayan mo dyan bro, baka may ano dyan. Baka ano ka dyan bro, mag-ingat ka dyan bro.
Mag-ingat ka. Mag-ingat kayo. Mag-ingat kayong dalawa.
Sige bro.
Eh, ang baho. <laughs> Sobra naman tong baho. Sobrang baho dito guys. Bro, nagulat ako sa inyong dalawa bro. Huh, gulat ako sa inyong dalawa.
Bro, okay ka lang kayo? Okay lang kayo dyan? <clears throat> Yan yung dalawang puntod guys. Nilibing dyan guys. Sobrang baho guys. Sobrang baho sa loob. Yan guys, makikita niyo lang sa taas. Parang may nakatingin agad na. Huh! May sumusunod sa likod ko. Sino yan? Parang may naka... Parang may sumisilip. Wow. Parang may sumisilip dyan ah. Dito nakalibing guys. Yan oh, puntod yan. Tignan nyo dyan bro. Na, dyan ko na ano bro. Binasag yung ano bro. Binasag ko yung lana dyan bro. Ang baho bro.
Dito kanina bro. Baho talaga bro.
Diba? Mag-ingat kayo dyan.
Yan bro.
Hindi pa ako nakapunta dito. Try natin puntahan dito guys. Meron magkabablaghan din dito. Ayan guys, makikita nyo guys. Puro mga puno yan guys ah. Dami nakatira guys. Ayan oh. Hindi lang makita sa camera. Sino yan? Parang may sumusunod sa aking likod ah. Bro?
Ingat ka dyan bro.
Oo.
Ano mo dyan bro?
Oo, alam ko, alam ko bro. Madami sila dito bro.
Ikaw ano dyan bro ha? Mag-ingat ka dyan bro.
Baka nandyan lang yung red lady bro. Malakas yun bro.
Bro, mag-ingat ka dyan bro ha. Kasi napakadelikado ng ginawa mo dyan bro.
Oh. Delikado talaga dito bro. Kung meron mang ano dito ha, dito lang kami mag-vlog. Pasensya na kayo kung nadisturbo namin kayo dito. Wala kaming, wala may intensyon nga uh, magsamok-samok. Uh, nag-vlog lang may nag-vlog. Pasukin natin to bro. Yan.
Ayun bro.
May nakita ka? Ha?
Parang may gumagalaw dyan bro.
Taas. Oo. Gabi yan bro.
Hmm. Bahay na yan bro. Bro, napakadelikado bro.
Sobra. Bro, gulat ako sa'yo bro. Bakit na dumaunos ka sa ano bro, sa hagdanan bro?
Parang ano bro, parang yung sabi mo kanina bro na may may ano sa likod ko bro.
Bro, bro. Pagsabi mo kanina nag-blurred yung kamera ko.
Oh.
So it means merong nandyan sa likod mo.
Oh.
Nag-blurred yung kamera ko guys.
Di, di mo na ano namataan bro.
Oo.
Oo. Sige. Malakas talaga. Yan ang loob ng katira dito guys. Red Ghost, okay ka lang dyan, Red Ghost? Sobrang baho bro. Oo, grabe. Sobrang baho. Dito tayo, daw, dadaan bro.
Oh, daan, daan, daan.
Delikado yan bro. Teka bro. Oh, delikado ang daan dito bro.
Bakit ano bro? Sobrang baho.
Sobrang baho guys, sobra.
Ano guys?
Okay lang kayong dalawa? Ha?
Okay lang, okay lang bro.
Kaya no?
Hawaan lang.
Ano nangyari sa paa mo?
Ano bro?
Oh, bro. Yan.
Kala ko kung ano nangyari. Ano yun?
Parang ano bro, na, may pasa-pasa siya bro.
Oo.
Yan.
Yung ano yan bro, yung dati.
Oh, dati yan.
Dati yan.
Hmm.
Yan ang liwanag ng buwan guys oh. Sobra.
Kasi nga bro, mag-aalas dos na bro ng madaling araw bro. Kaya, nangyari yan. Uh, mabaho talaga bro.
Sobrang baho dito bro. Sobra. Ayun yung lana oh.
Lagi guys, dito talaga guys, nagbaho dito.
Ayan yung lana na binasag ko.
Yan guys. Yung ano, kwarto na guys. Yung bahay dito. Paalala guys, guys, talaga bro. Ano, ah, dati na dito guys, paalala namin sa inyo.
Sa dagat na lang nangyayari.
Guys,
Grabe, sobrang baho guys. <coughs>
yung ano, para siyang sinasaniban talaga. Pag
Grabe bro, ang baho bro. Di ko kaya.
oo bro, dito ka na bro.
<clears throat>
Kasi bro, ano kasi? Talaga.
Ang sakit sa ano bro.
So bro, paalala natin sa mga ano bro no, sa mga hunter bro no, na sana bro mag-ingat sila dito bro no.
Mag-ingat sila dito bro.
Mm, kasi
Napaka-haunted bro. Delikado bro.
at ang baho pa bro, hindi mo talaga alam bro kung
Bro, anong masasabi mo bro kung merong magpupunta dito?
mm, masabi ko, oh, dapat uh, maghanda sila, magdasal sila bago sila pumunta doon at mayroon talaga silang ano bro.
Dapat maghanda sila no. Merong mararamdaman na kakaiba.
Oh, mayroong kakayahan bro na pumunta dito bro kasi itong bahay na to bro, sobrang delikado talaga.
Delikado.
Oo.
Masasaniban ka.
Ayan.
Ikaw, Wild Ghost, ano masasabi mo, Wild Ghost?
Kita mo naman kanina bro.
Grabe bro.
Ha?
Ayan.
Napaka-legit na bahay na to. Ang dami talagang naninirahan na dito.
Ano, anong feeling mo ngayon? Bakit nga nas- nasaniban ka ba kanina?
Oo bro.
Sasaktan ka kanina bro.
Ha?
Oh, biglaan na bro, biglaan na mo ano sa akin.
Merong ano? May pusa ang liig mo?
Parang may, oh, nahilo ako.
Parang may nahilo ka. Anong masasabi mo sa pag mayroong pumupunta rito?
Baka may mga hunter na pupunta yan bro.
Ah.
Anong masabi mo bro?
Ano bro, magdasal bago pumasok sa bahay na to.
Ingat sila. Ayan.
O kaya magdasal kayong dalawa ha.
Grabe. So yan guys, no? Di talaga biro guys. Yung bahay na to.
Balikan na natin sa sunod no. At paghanda kayo.
Ano bro, mag-out na tayo bro.
Oh, mag-out na tayo.
Out na tayo. So, grabe.
Bro, may nalalakad bro. Lalakad.
May lalakad.
Na, narinig. Kung kanina lang may nakita ako nalalakad.
May naglalakad talaga.
So yun na guys, dito na lang kami guys. Uh, grabe, gandrong tong dalawa. So yan, maraming salamat sa inyong lahat.
Yan guys, no?
Suportahan niyo po no.
Kita po ninyo ang mga nangyayari guys sa loob.
Tignan yung bawat anggulo namin no.
Sama ko
Dito na lang, REALGHOSTV. Pray before matulog. Bless.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.